Mga kababayan ko, magdasal po tayo, magtulungan po tayo. Ako po'y uh, nalulungkot uh, sa nabalitaan ko po kanina na napakalakas po na lindol uh, dito sa Mindanao, uh, sa Davao Region. Ako po mismo kanina, saksi po ako. Napakalakas talaga, nasa kalye po kami. Umaalog yung uh, sasakyan. Ako po'y nababahala, nalulungkot at sana po'y walang nasaktan. Uh, magdasal po tayo. Ang uh, epicenter po ay sa Manay, Davao Oriental. Ako rin po ay taga Davao uh, Oriental. Uh, nagdadasal po tayo na wala pong na, nasaktan at bukas po ang aking opisina na tumulong kaagad ang aking malasakit uh, team ay uh, handang tumulong sa abot ng aming makakaya. At uh, ang pinagdadasal natin na walang nasaktan at makarecover kaagad ang ating mga kababayan, makabalik kaagad sa normal na pamumuhay. Uh, we will be uh, closely coordinating with the local authorities at nakikiusap po ako sa ating mga uh, national government agencies, mga pagkain, tulong kaagad, yung mga ayuda, itulong kaagad. At uh, sa Department of uh, Energy, balik kaagad yung mga naputol na kuryente, mga nasirang daan. Sa D P W H, please lang, bigyan niyo po ito ng uh, prioridad. At sa D O H naman po, mga gamot, mga doctors kagad, ma-deploy kagad sa mga evacuation na centers. Sa D S W D rin po, kailangan mabigay kagad yung mga pangangailangan ng mga pagkain. Dapat po ay walang magutom na mga kababayan natin. Magtulungan po tayo. Dasal po ang kailangan sa ngayon. At kilala naman po ang Pilipino sa pakikipagtulungan. Uh, uh, Nakakalungkot po, nakakabahala na panay sunod-sunod na po ang lindol na nangyayari sa ating uh, bansa. Ingat po tayo mga kababayan ko at lumikas kaagad sa ligtas na lugar. Pag meron pong mga paalala ang ating uh, otoridad, sumunod kaagad na lumikas sa mga ligtas na lugar. Importante, safe po ang ating mga kababayan. Maraming salamat po.